Galing akong work dyan, tapos may bigla akong narinig na tunog dyan, marinig nyo dyan eh. Yung akala ko lang ano eh, may nagagawa sa kalsada or kasi sa lugar na open canal may naayos sa kalsada dyan. Tapos ayaw na umandar yung motor bigla. Tinry ko nga uli siya, baka ano lang ako. Nagmumuni-muni lang, akala ko sa iba yun narinig ko. Tapos ayan, lalo lumakas yung ano dyan eh, tunog. Tapos ayaw na umandar. Kaya maririnig nyo dyan eh, ang lakas ng tunog. Kaya ayan, tinulak ko na lang papuntang gilid kasi maraming dumadaan na kalsada para safety rin. Ito lang may istorbo. Diyan may nakita rin ako, no, nasiraan, parehas bata kami.
Sira. Anyari? May tumutunog sa gilid eh.
Tapos ayan, may nagtanong sa akin dyan, kala ko naman tutulungan na ako.
Maandar.
Tapos tinalikuran ako. <laughs> Yung pala, ano lang pala siya, chismoso lang pala siya. <laughs> Shoutout sa'yo, boss. Tapos yan, ginilid ko na lang siya doon. Kasi ang dami talagang sasakyan dyan sa open canal eh. Para safety rin, saka subukan ko siyang ayusin. Baka sakaling magawan pa ng paraan. Pero talagang sadyang minalas lang tayo eh. Medyo, ngayon ko lang kasi nagamit yung NMAX ni Mrs. Baka nagtatampo na rin. Yan, kinakalas ko na yung panggilid. Kaso kulang ako sa gamit dyan eh. Tapos yung nakalalamove ay naawa sa akin. Kaya sinubukan ko na rin magtanong ng mekaniko sa kanya.
May mekaniko ba dito?
Ayan.
Mekaniko.
Yan. Tapos lumapit siya dyan, pinaliwanag ko kung ano nangyari.
May tumunog sa panggilid ko eh. Parang nag-i-start siya pero hindi na siya nakagat. Parang yung sa belt ata yun.
Pero umaandar.
Umaandar siya pero pag inano mo siya, hindi siya oo.
Umaandar? Baka sa belt yun.
Pero parang ito eh. Nakakapagtaka.
Yun lang naman ang ano eh, pwedeng mangyari.
Kaya nga eh. Pero naandar siya oh. Ayun oh.
Ano yan? Tapos na mo.
Hindi kaya yung sa ano yun, sa... Dito.
Lamang sa pagka bell yan.
Hindi sa belt yun, lakas ng tunog eh. Ano ko na putol, posible, di ba? Pero baka sa ano yun, sa... Pinapalitan ko kasi panggilid eh. Torque drive, di kaya. Yun oh. Wala pa naman akong gamit, tubig. Hindi abot yung torni ay ano. Ano? No. Hindi. Yung pag-gilid.
Nasa loob na rin. Ito, kinuha. Sa harap, sa labas.
Dito sa parte na to, bali inikpitan niya lang para umabot kami sa shop. Pero ano lang yan, takbong pogi lang. Hanggang yan, nakadating na kami sa shop, shoutout sa Motorkada. Yun nga problema, yung panggilid. So susunod, ingatan nyo. Double check nyo pagkatapos yung palitan yung panggilid. Hindi ko na na-video hanggang sa nakauwi na ako ng bahay. What's up guys? So ito, pauwi na tayo. Siraan tayo kanina. Lumuwag yung pinaka ano niya, tornilyo. Diyan no. Pero okay na kaya, nakauwi na. Salamat sa mga ano, gumawa, sale. Sa yung tropa ni Cha, sa Cha. Sa mechanic ko doon. Naggumawa. So, buti na lang nakauwi. Ayan. Nagtampo yan, hindi ko nagagamit. So, dito ko na tapusin yung vlog. Wala sana akong vlog eh. Napa-vlog tuloy ako. Ingat kayo palagi. Pray first before you ride. Bye.